Magandang araw muli mga kapatid sa lansangan. Isang mahalagang bagay na naman ang ating tatalakayin ngayon tungkol pa rin sa mga nakakabit na improvised plate sa ating mga sasakyan, kotse man yan o motorsiklo. Marami pa rin ang namroblema sa usaping ito dahil nga sa kakulangan ng mga license plate na hindi pa naibigay ng LTO sa ating mga nairehistrong mga sasakyan. Dapat itong malaman ng ating mga kababayan upang maiwasan ang magmulta ng 5,000 piso sa violation na ito. Isang masakit na katotohanan na ang pagkukulang ng LTO ay mamamayan pa rin ang napaparusahan. Upang maiwasan ang ganitong violation, pakinggan natin mabuti ang paliwanag ng ating tagapagtanggol na si Congressman Bosita kung ano ba ang dapat ikabit sa ating mga sasakyan kung wala pa itong naisyong plaka o license plate. May pagkakataon kasi na ang ating mga rehistro ay may naka-assign ng plate number kahit wala pa ang plaka nito. Minsan naman sa ating mga rehistro ay wala ding assign na plate number kundi MV file number pa lamang. Kung may plate number na nakalagay sa ating mga rehistro ngunit wala pa yung license plate o plaka, huwag nating ipagawa gamit ang plate number sa ating rehistro bilang temporary plate dahil kinakailangan pa ito ng authorization mula sa LTO. Mas mainam na kung ang ilagay na lang natin ay MV file number. Bakit? Panuorin na lamang natin ang paliwanag ni Congressman Bosita tungkol dito.
Kani-kanina lang may nag-message po sa YouTube.
Yes, sir.
Dito sa aking YouTube channel, Colonel Bosita RSAP. Ang sabi po niya, Colonel, mayroon na po akong plate number na naka-indicate sa CR, sa Certificate of Registration. Pero wala pa po akong plaka na natatanggap sa LTO.
Opo, sir. Oh.
Ano po ba ang dapat kong gawin? Baka ako ay mahuli. No? Ganito po, no? Paglilinaw po sa lahat, bago ko sagutin yung kapatid natin na nagtanong, nag-message sa aking YouTube channel. Bago ko po siya sagutin, meron po akong gustong banggitin sa inyo na may kaugnayan dito. Naalala ko, one time may nag-message do sa Facebook page ng RSAP.
Yes, sir.
Ang sabi niya doon, Bro Jerwin, Eh, sir, ano ba yung virtual plate?
Okay.
Ano ba yung temporary plate?
Okay.
May kulang pa nga siyang dapat itanong doon eh. Ano ba yung license plate?
Bali tatlo pala ito, sir.
Yes.
Mm.
Nakakalito, no?
Opo. Para sa isang ordinaryo, sir.
Ang daming nababanggit na plate, pero wala tayong plate.
Ayun na nga. Asan ba yun, sir? <laughs>
<laughs> No? Yun pong tinatawag na temporary plate na madalas nating madinig.
Yan, sir.
Brother Jerwin, ang temporary plate na sinasabi, ito ay kapag ka ang motorsiklo mo ay rehistrado na sa LTO, pero pag tiningnan mo yung CR, Certificate of Registration, wala kang makitang naka-indicate doon na plate number.
Yes, sir. Okay po. Mhm. Mm.
Para makita ng enforcers and police and ng publiko na ang motorsiklo o ang sasakyan mong ginagamit ay rehistrado sa LTO, may inilabas na memorandum ang LTO.
Opo. Okay.
Nandun yung size, nandun yung color,
Size. Size, color.
yung background, yung plate, nandun yung text.
Opo.
Ano yon?
Okay.
Yung nakikita nating temporary plate na sinasabi, ito yung madalas nating nakikita sa mga motorsiklo na puti
Opo, puti.
at yung numbers ay black.
Black. Ang yung font, sir.
Yon yung temporary plate. Naka-indicate din doon eh. Yung size, lahat, kompleto ang detalye na ito ay maaari mong ipagawa doon sa mga karaniwang gumagawa ng tarpaulin, signages.
Okay, sir. Okay po. Mm. Ay, okay po. Mm.
Bakit kailangan doon ka magpagawa? Dahil business nila yung gumawa ng temporary plate, alam nila yung prescribed details na ibinigay ng LTO.
Mhm. Mm. Opo. Yun, mas knowledgeable sila dun, sir.
No?
Oo.
Puti yon, ang text, ang numbers ay black.
Okay po.
No? Na yung numbers na makikita doon ay kinukuha yon doon sa ilang parte ng numbers na makikita sa Certificate of Registration, which is MV file number.
Mhm. MV file number.
Yon yung temporary plate.
Yun.
Ano naman yung virtual plate?
Okay, sir.
Ang virtual plate po, yung narehistro yung motorsiklo mo, mayroong Certificate of Registration, may nakalagay doon na plate number.
Okay. Opo. Okay, okay.
Pero, wala pang available na plaka.
Plaka. Okay.
So, lilinawin ko, ang virtual plate po na tinatawag, kapag narehistro ang sasakyan mo, ang iyong motorsiklo, at pag tiningnan mo yung Certificate of Registration, doon sa portion na nakalagay plate number, halimbawa ay 333 NHQ.
Opo. Opo.
Yon yung tinatawag na virtual plate.
Okay.
Bakit tinawag na virtual plate?
Kasi wala pa yung plaka talaga.
Plaka.
Hindi ka pa nabigyan ng LTO.
Okay. Okay po.
Yun yun.
Hindi pa na-release, oh.
Oo. Pero itong plate number na ito, pag nag-provide na ng plaka ang LTO, ito yung metal plate, ito naman yung tinatawag na license plate na dapat mong ikabit sa motorsiklo mo o sasakyan.
Okay, sir. License plates. Oo. Torsiklo. Okay, sir. Tama, sir.
So, yung temporary plate, yung nakikita nating puti na may text na black, hindi pwedeng katulad ng iba, black color, then ang text ay gold.
Opo. Oo nga, sir.
Bawal yon, 5,000 piso ang multa.
5,000.
Oo. Yun namang virtual plate, yung nakikita sa CR, Certificate of Registration, na plate number, pero wala pa namang ibinibigay sa yung plaka ang LTO, virtual plate yon.
LTO. Okay.
Pag nag-release ng plaka sa'yo ang LTO, metal plate, ito yung tinatawag na license plate.
Mm. Actually, sir, kanina may tumawag eh. Nagtanong siya. Meron na raw pong nakasama doon sa rehistro niya na kasama niya yung plaka. Pero wala pa siyang plaka.
Hindi.
Kung pwede raw bang...
Mali ang ano, pagkaintindi mo. Ang sinasabi mo, nakalagay na sa CR, pero wala pang license plate.
Kung pwede na raw ba? Opo. Opo. Ang tanong niya kasi, sir, kanina, kung pwede raw yun gamitin na yun na yung paggagawa niya as temporary plate. Okay,
Okay, magandang tanong. Ganito po yan. Dahil may problema ang LTO sa production ng plates, particular sa motorsiklo, naglabas po sila ng memo.
Opo.
Yung memo doon, nakasaad doon yung sukat, kulay, lahat.
Opo.
Pati fonts, yung size, yung temporary plate.
Opo. Yes, sir.
Yan po ay ginagamit natin kapag wala pang plaka ang ating narehistrong sasakyan o motorsiklo.
Sasakyan. Opo.
So, yun yung legal, yun ang dapat mong gawin.
Okay, sir.
Ngayon, ang tanong ng ating kapatid na motorista, kung pwede raw bang sa halip na ang gamitin niya o ang ipagawa niya, ang ilagay ay MV file number, Colonel Bosita, pwede bang yun na lang plate number na nakalagay sa CR?
Opo. Kasi, opo. CR, oo.
Magandang idea po yon. Pero kung hihimay-himayin natin, kung wala pang license plate o wala pang na-release na plaka ang LTO para sa inyo, huwag ninyong gamitin yung plate number na nakalagay sa CR. Ang gamitin mo, yun pa rin MV file number doon sa temporary plate.
Okay po. Okay.
Bakit? Kapag ginamit mo yung MV file number sa temporary plate mo, kapag hinuli ka o sinadya ka ng pulis o ng enforcer,
Mhm. Opo.
May depensa ka. Ginagamit ko ito, sir, kasi wala pa akong plaka.
Okay.
Eh, pag sinabi ng pulis o ng enforcer, eh, nandito sa CR mo, mayroon ka ng plaka eh.
Opo.
Sir, virtual plate yan.
Mhm.
Wala pang binibigay na plaka ang LTO.
Yun.
So, kung hindi naniwala sa'yo ang pulis o ang enforcer, tinikitan ka, inimpound ang motorsiklo mo, may depensa ka pa rin, legally.
Opo. Mhm. Opo. Legal.
Kasi, bakit ka hahanapan ng pulis o ng enforcer ng plaka? Eh, wala pa nga ibinigay ang LTO.
Tama, sir.
Eh, sabi, eh, nandito na eh. Kung gagamit ka naman o gagawa ng temporary plate or improvised plate,
Improvised plate, okay po.
mahuhuli ka.
Mm.
Bakit? Eh, wala kang authority to use improvised plate.
Yun. Authority to use improvised plate.
Eh, oh, yes.
Mm.
Magkakaroon ng butas ang pulis o ang enforcer para hulihin ka.
Oh. Ayun.
Samantalang, kung ang gagamitin mo ay temporary plate with MV file numbers, may depensa ka kasi naglabas ng memo ang LTO.
MB. MB file number. Tama, sir.
Eh sabi, eh nandito sa CR mo, may plaka na.
Mhm.
Sir, wala pa nga nare-release ang LTO. Virtual plate number pa lang yan.
Okay po.
Eh, hinuli ka. May depensa ka.
Opo.
Kasi, pagka po kayo ay gumamit ng virtual plate number, yun yung ilagay mo sa temporary plate.
Mhm.
Nahuli ka. Wala kang depensa. Why? Wala kang authority to use improvised plate.
Use improvised plate. Okay po.
Yun po yun.
So, parang sa tingin ko, sir, mas hassle rin pala kung mag-ano pa ako ng ano, authorized improvised plate, no?
Oo.
So, mas mahusay na doon na lang din, sir. Mm.
So, hindi talaga tama na gumawa ka ng improvised plate without authority.
Correct. Yes, sir.
And take note, mga kapatid, kapag ang temporary plate mo ay hindi nasunod yung prescribed details na binigay ng LTO,
Opo.
katulad ng ginagawa ng iba, black tapos gold ang letters or text, 5,000 pesos po yan.
Ay, opo. Ba?
At paalala sa mga kapatid nating rider sa Kamaynilaan, napakadami na ng nahuli ng Mandaluyong Police at ng enforcers patungkol dyan.
Mhm. Naku. Totoo yan, sir.
At kung hindi ako nagkakamali, ang multa dyan, 2,500.
Mm.
Kapag naman LTO ang nakahuli, o kaya naman ay HPG, kasi ang HPG, deputized ng LTO, ang multa po niyan ay 5,000 pesos.
5,000. Deputized. Opo. Yes, sir. Mm.
So,
Sir, saan napapabilang yung 5,000 pesos nila? Yung ganung ano, sa plaka na yun?
Eh, hindi, kasi yun yung pinapatupad nila eh.
Okay po.
Halimbawa, hindi mo nasunod yung temporary plate, 5,000 pesos.
Mm.
Yung iyong plaka ay sira, 5,000 pesos.
Opo. Opo.
Yung iyong temporary plate, MV file number, medyo malabo, 5,000 pesos.
Opo.
O kaya naman, yung iyong temporary plate or license plate mo, gusto mo, may cover, para medyo may forma, 5,000 pesos.
Opo. Oh, may forma. Ayun.
Yung iyong plaka, medyo madumi.
Opo. Mm.
O parang medyo blurred, hindi masyadong mabasa, 5,000 pesos.
Sama yun. Opo.
O mabigat po yan.
Mm. Mm.
Nagtataka nga ako dun sa iba, eh, simple-simple, bakit hindi sundin?
Oo nga po.
Ang importante lang sa atin as advocates, kailangan maiparating natin sa kanila yung nararapat nilang sundin.
Opo.
Pero siyempre, hindi maialis na mga may motorista na matitigas ang ulo.
Yun. Mhm.
Eh, wala na tayong magagawa doon.
Opo.
Ang importante na lang para sa atin bilang advocates, eh, iparating natin sa kanila yung mahalagang impormasyon. Kasi hindi mo maitatanggi na talagang may mga pasaway o matitigas ang ulo.
Tama, tama. Opo.
Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.